Maligayang pagbabalik sa aming YouTube channel na Celeb Buzz Philippines, ang iyong tunay na mapagkukunan para sa pinakabago at pinakamainit na balita sa entertainment sa bansa. Kung bago ka dito, huwag kalimutang pindutin ang like button, mag-subscribe, at i-ring ang notification bell para updated ka sa mga trending na balita. Matapos ang kanyang matagumpay na sold-out concert leg noong nakaraang taon, ibinahagi ng mang-aawit at songwriter na si Maki, tunay na pangalan na Ralph William Datoon, kung ano pa ang maaaring abangan ng kanyang mga tagahanga. So, napakaraming bagay. First of all, yung CDO, Cagayan de Oro, and yung Baguio Maki concert will be happening in May. So bago siyang date for the Maki concert. I'm just so happy and excited for it, and of course, maraming marami pang mangyayari sa 2025. We're looking to travel all around the world, maybe sa US, Canada, and iba pang Southeast Asian countries, Maki told Push ABS-CBN in an exclusive interview. Ibinahagi ng 25 anyos na Tarsier Records artist, na mabilis na sumikat noong nakaraang taon nang i-release niya ang single na Dilaw, at mga kanta tulad ng Saan, Bakit, at ang kanyang pinakabagong single na Bughaw, kung sino ang inaabangan niyang mauuwi araw-araw pagkatapos ng mahabang araw ng trabaho. Ang pusa kong si Cloud. Siya ay 2 taong gulang. Isa siyang itim na pusa. Lagi kaming nagde-date, Maki shared. Meron akong isa pang cat na white, pero sa brother ko kasi natutulog. Pero ako yung mostly nag-aalaga. Kilala ng fans ko yung cats ko. Musical artist at animal lover by heart, ibinunyag ni Maki na talagang sumulat siya ng isang kanta na nakatuon kay Cloud, na kinikilala niya bilang kanyang constant. "Cloud is very important to me kasi whenever I need someone, yung time na kailangan ko ng someone, siya talaga yung nandun," he explained. "Actually, I wrote a song for Cloud and it's going to be released very, very soon. It's called Itim Na Ulap kasi I named him Cloud pero he's black. Mahilig kasi ako sa rain, yung comfort ng rain." Sinabi ni Maki na isa rin siyang malaking naniniwala sa pag-ampon at pagliligtas ng mga hayop sa halip na bilhin ang mga ito bilang mga alagang hayop. "Super important ni Cloud sa buhay ko kasi when I needed someone, and whenever I think of someone na sino kaya ang may favorite sa akin, I always think of my cat. I really think sila yung pinaka-loyal sa buong mundo kasi their world revolve around you. Grabe, pag uwi ko andyan siya. Bigay siya ng friend ko kasi I've always wanted to adopt, not buy, kasi ayokong bumili. Kasi ang daming cats na nandyan sa streets and dumadami na. So gusto ko mag-adopt ng cat. Fortunately, binigyan ako ng friend ko, tapos ayon si Cloud," he added. Para sa Valentine's Day, kontento at masaya raw ang talentadong singer sa kanyang status ngayong taon.
I'm super, super single and I'm in a relationship with my career at the moment. I'm just so in love with the life I have right now, and I can't lose it, so I'm doing my best to maintain everything, to rest, work, and to give back the blessings naman sa ibang tao, he revealed. When asked what he would consider as a romantic date, he didn't hesitate to answer, "Introvert kasi ako so mas gusto ko indoors. Siguro movie date, late night snacks, ganyan. Nagawa ko na. Kasama ang pusa ko." Inamin ni Maki na nasasanay pa rin siya sa patuloy niyang pagsikat at tagumpay. "Actually, di pa talaga ako nasasanay. Gusto ko kasi talagang may natututunan kahit saan ako pumunta. So I always try my best and yun naman talaga yung point ng concert. It's to make people happy," he shared. Don't forget to like, share, at I spread ang good vibes. See you in our next video, dito lang sa Celeb Buzz Philippines. Manatiling buzz!